Mahal kong Diyos. Ngayon ay lumalapit ako sa iyo ng may mabigat na puso, naghahanap ng kaginhawahan at kaaliwan mula sa pagkabalisa at takot na bumabalot sa aking kaluluwa. Alam kong ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng kapayapaan at kaginhawaan, at sa iyo ako nakatatagpo ng pag-asa at lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay. Palibutan mo po ako ng iyong pag-ibig at iyong presensya, dahil sa iyo lamang ako nakakatagpo ng tunay na katiwasayan at katahimikan. Panginoon, alam kong naunawaan mo ang lalim ng aking mga alalahanin at takot. Alam mo ang bawat pag-isip na dumadaan sa aking isipan at bawat pagbilis ng pintig ng aking puso.
Hinihiling ko sa iyo na tulungan akong ilabas ang lahat ng mga alalahanin na ito sa iyo. Nagtitiwala na may plano ka para sa aking buhay at ikaw ang may control sa lahat ng bagay.
Bigyan mo ako ng karunungan upang makilala ang pagitan ng walang batayan na mga takot at mga sitwasyon na talagang nangangailangan ng aking pansin. Tulungan mo akong alalahanin na nangako ka sa akin na hindi mo ako iiwan o pababayaan, at lubos akong magtitiwala sa iyong katapatan at kabaitan. Turuan mo akong magpahinga sa iyong mga pangako at makahanap ng kapayapaan sa kaalaman na ikaw ay laging kasama ko. Kapag ang pagkabalisa ay sumusubok na manaig sa akin, ipaalala sa akin na humingi ng kanlungan sa iyo, aking Diyos. Bigyan mo ako ng kakayahang huminga ng malalim, pakalmahin ang aking mga iniisip at tumuon sa iyong pag-ibig. Tulungan akong palitan ang mga saloobin ng takot ng mga saloobin ng pananampalataya at pagtitiwala. Naway makatagpo ako ng katahimikan sa panalangin at pagninilay sa iyong salita. Ama sa langit, palakasin mo ang aking espiritu upang mapaglabanan ko ang mga tukso ng takot at pagdududa. Bigyan mo ako ng lakas ng loob na harapin ang bawat araw ng may kumpiyansa. Batid na ikaw ang aking tagapagtanggol at gabay. Naway maramdaman ko ang iyong kamay na humawak sa akin. Inaakay ako sa madilim na lambak at lampas sa mga unos ng buhay. Tulungan akong matandaan na ang pagkabalisa ay hindi nagmumula sa iyo, ngunit binibigyan mo ako ng espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig, at pagpipigil sa sarili. Paganahin mo akong makabisado ang aking mga iniisip at damdamin, na inilalagay ang mga ito sa ilalim ng iyong kontrol. Naway mamuhay ako sa bawat araw na may pusong nagpapasalamat at may tiwala sa sarili, batid na inaalagaan mo ako ng walang hanggang pagmamahal. Panginoon, hinihiling ko rin na pagpalain mo ang lahat ng mga taong nahihirapan sa pagkabalisa at takot. Naway madama nila ang iyong nakaaliw na presensya at makatagpo ng kaginhawahan sa iyo. Minamahal na Ama, tulungan mo akong mabuhay sa bawat araw, nagtitiwala na inihanda mo na ang daan sa harap ko. Naway makatagpo ako ng kagalakan sa maliliit na bagay at matutong pahalagahan ang bawat sandali bilang regalo. Turuan mo akong ihagis ang lahat ng aking kabalisahan sa iyo, dahil alam kong nagmamalasakit ka sa akin. Kapag nalulumbay ako, ipaalala sa akin na maaari akong magpahinga sa iyo. Tulungan akong bumuo ng isang panalangin at pagmumuni-muni kung saan makakahanap ako ng lakas at direksyon para sa aking buhay. Diyos, nawa ang iyong kapayapaan, na higit sa lahat ng pang-unawa, ay ingatan ang aking puso at pag-isip kay Kristo Jesus. Naway mamuhay ako ng may katiyakan na, anuman ang mga pangyayari, ikaw ay may kapangyarihan at may kontrol sa lahat. Maghari nawa ang iyong kapayapaan sa aking buhay, itaboy ang lahat ng takot at pagkabalisa. Salamat, Panginoon, sa pagdinig mo sa aking panalangin at sa palagi mong pagsama sa aking buhay. Nagpapasalamat ako sa iyong walang pasubaling pag-ibig at ang iyong awa na binabago tuwing umaga. Naway lagi kong hanapin ang iyong mukha at matagpuan ko sa iyo ang kapayapaan na aking ninanais. Sa pangalan ni Hesus, dalangin ko.
Amen.